Hello guys, so welcome back to my channel. So for today's video is meron tayong inaayos dito yung ating Mitsubishi Adventure 2013 model. Yan, na Adventure manual transmission. Ayan. So, anong nangyari guys is one day, and start ko yung sasakyan, and then yung dashcam ko, ayan here, hindi na gumana. Ayan. So, yung dashcam ko kasi is yung USB cable nyo nakakonect dito sa cigarette. Yeah, dito. Ayan. Then, nakasaksak siya sa USB like this. Then suddenly, hindi siya gumana. Then, ang ginawa ko is, chinek ko muna yung dashcam, nilagyan ko ng power bank, is gumana siya. Yan. So, good. So, meaning, is hindi gumagana tong outlet. Alright. So, before natin yung palitan, so, ang gagawin natin muna na basic is, baka nasira lang yung fuse. Ayan. So, ang ginawa natin is, binaklas natin yung dash panel. Ayan. And then, from here, makikita mo yung kanyang mga fuse. Ayan. Which is this. Ayan. So, ang itsura niyan, bago nyo siya tanggalin, ayan, nakaganito siya. Ito is nakataklob yan dyan. Ayan. So, from here, makikita mo kung alin yung for the cigarette. Ayan. So, yan. Ito siya. Yung sa row, ayan, row 1 sa 5th na fuse. So, yan. Tinanggal natin siya. So, nagbilang tayo. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. So, 15 siya. Ito yon. Yung nakita ko is this one. Ayan. Which is, saan na yun? Ito. Ayan. So, putol. Ayan. Nakikita niyo siya. Ayan. Kaya, hindi gumagana. Ayan. So, papalitan natin siya nitong bago nating fuse. 15 amps. Alright, kabit natin. Okay. So, kabit natin siya like this. Lang ha. Medyo. Ayan. So, kabit nyo lang siya like this one. Ayan. Tak. Alright. Ayan. Pag nakabit nyo na siya, pwede nyo siya i-test yung inyong fuse. Start natin. Alright. Kung gagana na yung ating dashboard, dash cam. Ayan. Saksak natin to. And this one. Alright. So, testing ng susi kung gagana. Alright, umilaw na. So, yan. That's our battery, 12.1 volts. And gumana na yung dashcam. So, yan. Kung may mga nangyari sa inyo na ganyan, is ito lang yung simpleng solusyon. Ayan. So, kayang-kaya nyo yan. Madali lang baklasin to. Ano lang kailangan kong tools is screwdriver. Saan na yun? Kahit sa ibang sasakyan, same lang din yan. Ito. Ayan. So, screwdriver lang, tsaka pliers. Yun. So, basic. Tapos na ang ating problema. Sa ibang sasakyan is applicable din to. Nandyan lang din yung mga fuse niyan. So, madali lang yan. Kaysa mapunta kayo or mapagastos pa kayo na malala is check nyo muna yung mga fuse. Yun lang. Sharing is caring. Thank you.